So ayun, what's up? Magandang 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 umaga yan. So, pasaklit na naman tayo. May huli na naman tayo. Siyempre, ito naman. So, panibagong pwesto tayo. Ang dami pa talagang tao. Ah, si Kuya. Yan. So, si Kuya Jay. Yung mga sambo. So, shout out sa ating mga magkakasama. Dami oh. Uy. Ha? Santab, santab. Dami. So, ay may-ari ng bangka ng lam ng hinulugan namin. Queen Ili. Si SK. Ayan, si SK. Kaway mo na. Putang ina ina. Ang lupit mo talaga! <laughs> Ayan. So, yung mga kasama natin dito. At ito sa'yo. Oh. Nagsilid na naman siya! Nagsilid na naman! Yun. Pakoy oh. Ay, tilapia. Laki ng tilapia. Dulo pakoy. Tayo, sa mga tawa natin, shout out sa mga kaibigan natin dyan, sa yung ating mga followers, sa ating mga subscribers. So, huwag kayong magsasawang suportahan ang ating page, Tigasin Vlogs. So, maraming maraming salamat sa inyo. Sobra ako nagpapasalamat kasi alam ko nag-share kayo. So, sana sa mga kaibigan natin diyan ay patuloy lang kayo mag-share at comment dito sa ating page. So, maraming maraming salamat. Sobrang sobrang ako nagpapasalamat sa inyo lahat. Ayan. So, kumuha ng bata. Ayan. Ayun. Ay. Ila boy. Sa dalawang box. Ayan. Ay. Tinabunan, tinabunan, tinabunan. Tinabunan na, tinabunan. Tinabunan. May pakan yan dyan, boy! Okay. Ayan, talaga namang ako nagpapasalamat sa ating Panginoon. Siyempre, unang sa ating Panginoon. So, dahil bigyan tayo ng pagpapala araw-araw. Sana ay patuloy kaming bigyan ng pagpapala araw-araw, Panginoon. At talagang i-bless mo kami lagi. So, maraming maraming salamat po. Ayan, pang-apat na box. Kaunti na yung sarap na. Tatlong box. Apat na box lang. So, magbibigay pa sa mga motor. Ayan o.
Yan. Pag sumali pa tayo doon, magugulo na tayo, magpapagulo na naman tayo doon. Kaya dito lang tayo sa taas. Karen Burno.
Shout out Puno!
Shout out Puno! Walang gin! Ayan, oh. Bobo, nakachimpo yung matanda. Aba, nakachimpo yung matanda. Oh, nakaisa. Ayan, talagang apat na box. So, limang box lang, halos limang box lang lahat. Limang box lang lahat. Mayari ng buya, oh. Kasampa na. Ah, yes. Kasi siyempre, may salok yan. Yan ang pinahulugan po ang mga buya nila ay talagang binibigyan sila ng salok. So, bukod pa yung bahagi sa loob. Daming tao. Shout out Puno. Ayan, yung mga trabaho yung mga yan, oh. Oo, oo, oo. Ito na, sulong, dalawa. Toy, abutin na, meron buya. Toy, abutin doon. Je. Meron buya. Oh, may mga dala-dala, oh. Ay, mga dala-dala. Pa, oh, atras. Bangka natin. So, ay parang Joshua. So, kay Kuya Mulong, Kelmer. Bala ka na ay ba't ilawan natin. So, yan o. Kaunti lang bangka ngayon din eh. Ayan, bigyan na kami ng salok sa may buya. So, kada ano lang yan, mga tatluhin lang ang ano. Kadalasan tatlo lang. Tatlo lang ang may baba niyan. Baka hindi pa, baka wala pa.
Ara, kay guys. Ano ito? Ayan, kay Mulong! Kay Bago, kay Kuya Joshua!
Okay, kayo na magbigay. Sige, Toto. Yan.
Mel, angat, Mel.
Elmer! Uy, yung kay Kuya kay Joshua yung isa, kay Joshua!
So magbibigay ng bahagi ng bangka.
Mundo!
Ayan o. Uy!
Yan kay Joshua lagi!
Stoy, kaninang ano yan?
Yan kay Joshua!
Ayos na yan, Will.
Nagbulag maya kay Joshua! Kanino yan? O, kay Mundo, kay Mundo, lagi kay Mundo!
Sa report yata ini, inayin din niya tandaan ay.
Kay Elmer yan, kay Elmer!
Ay, ayos yan.
Yan kay Mundo, kay Mundo!
Bugsi lahat kay Stephen Pandag na agad ng sipaw.
Abutin tayo ito ng bangka doon! Andyan na oh!
Hindi kasi kipay.
Ay, andyan na! Ayan na napabagal! Woo! Bilis! No! Bigyan ka na rin sa unang tama kaalis!
Kanino yan?
Sige, kargo na ninyo. Ayan ang huli ay. Ano na kayo?
Bilisin po ninyo, tandaan!
Ay, paano kung ako'y wala na din sa mundo? Ay, hanapin pa niyo ako.
Bilisin! Nandyan na! Nandyan na!
Kagulo na, kagulo na sa pagbigay ng isda. Ayan o. Ha?
Bilisin po ninyo! Pasuyo na po! At nandyan na!
Ryan! Si Ryan? Pre!
Bilisin po ninyo!
Pre! Si Ryan kayo na dyan? Babantiya? Si Ryan nandyan? Si Ryan? Nandyan sa ano? Babantiya?
Bilis, bilis po!
Para tayo mga bangka galing kay Bingkong. <laughs> Diyan yung mga bangka. Yan na, dyan na.
Yo, luksoy mo na to, luksoy!
Ano lang yan ko?
Bilis, bilis ninyo po! Ay, ano bagal ninyo?
Ina, ano na. Hindi walang tinipok si Bayan dyan eh, oh. Tangina kanina pa nakapabuksan ng yawa na trabaho nyo na.
Ryan! Bilis, bilis eh! Yan!
Kanina pa napabuksan na pabuksan, lalo nakatagal.
Trabaho
Trabaho nyo na.
Kayo yan. Kayo yan.
Pinapatagal ninyo.
Hoy, dagdagan pa yan. Dagdag pa. 5 piraso. Ikay dyan, Ivan, dagdagan ng ilang piraso. Dagdagan, dagdagan. Saglit lang. Hoy! Kay dyan, Ivan, saglit lang.
Akaw huli ay para kayo mga... Uy, nasalok-salok ni Sikkaw agad.
Dagdagan yan.
Tagal na, ano na.
Kiran!
Ano tayo? Puro nakatindig. Kinasalok, kinasalok, kinasalok. Bigyan na para matapos. O, alis na kayo dyan!
Oy!
Kaya si mga siya na yung sunahan. Alis na kayo dyan. Ilubog na yan dyan ay, oh. Ah, tatlo lang.
Hingi ng ano, ng salok. Kaya lang galing kay Bingkoy. So, kaunti lang huli namin. Hindi naman sobrang dami. Tatlong box.